Guys, nagpunta tayo dito sa may Carmen Planas at i-update ko kayo dito. Ito guys, baka gusto niyo ng mga lumang pera, yung mga collectors dyan. Dito, ipapakita ko sa inyo yung mga latag dito ni Kuya Aris ng mga lumang pera. Tara!
Yun lang yan.
one fifty. Mga ganitong hilera niya. O, depende. one fifty na lang dito. So ito, one fifty. May mga ano po, isang daan. Oh.
Oo.
Isang daan.
Naitago ko yan kasi magaling ako magtago sa asawa ko.
Wow!
Kaya huwag magagalahin na ba?
<laughs> Kaya pala, eh, naitago ng ganun katagal. Oh. Yan, bagong-bago pa yan. Magkano lang yan?
One, two.
one, two. Eh, nyo, ilang na, kailan pa to?
Ganun yung tawad niya sa akin, pero dahil bumili ka na
nine, twenty pesos, ano? Central Bank.
nineteen sixty-five.
nineteen sixty-five guys, oh.
sixty-five.
nineteen sixty-five, yan. Yung mga lumang pera naman tayo guys, bago gusto niyo mga lumang pera. Yan.
Ano yan, boss?
Yan. Ito yung mga ano, bari, mga ano, mga ganitong pera. Magkano naman ito ganito kuya?
one fifty lang yan.
one fifty. Mga ganitong hilera niya. Oh, depende. one fifty na lang dito. So ito, one fifty. May mga ano po, isang daan. Oh.
Oo.
Isang daan.
Naitago ko yan kasi magaling ako magtago sa asawa ko.
Wow.
Kaya huwag magagalahin na ba?
<laughs> Kaya pala, eh, naitago ng ganun katagal. Oh. Yan, bagong-bago pa yan, oh. Mga limang piso, sampung piso, yan. Mayroon dito, yan. Yung mga ganitong, ano, mayroon pa rito, mga pang-collector na to. So, one fifty na lang to lahat, mga ganito.
Oo. Ito, madalang talaga ito.
Magkano lang yan?
Two.
one, two. Eh, nyo, twenty pesos, ano?
Ganun yung
Central Bank.
nineteen sixty-five.
nineteen sixty-five guys, oh.
sixty-five.
nineteen sixty-five, yan.
kahit benta mo sa
Yan, one, two. one, two na lang dito guys. Mayroon pa silang ganitong barya, mga old na mga ganyan, mga ganitong papel. Uh, gusto niyo naman ng mga coins, marami din dito. Yan. Ito yung mga coins, na tayo sa mga coins naman. Yung mga latag na, mga piso-piso. Uh, magustuhan niyo mga ganitong piso, yan, oh. Available dito yung mga ganito, piso. Magkano naman ito kuya?
U S to, sir.
U S?
Oo.
U S.
U S one dollar Eisenhower. Oh.
Yun. nineteen seventy-seven to, mga U S dollar, oh.
seventy-seven, seventy-one, nine seven seven seven.
seventy-one, seventy-seven.
Oh.
Dito ka na makakita ng mga ganito, naghanap ng mga coins.
Oh, wala na, wala na lalabas ngayon ng U S ngayon.
Wala nang ganyan, lalabas.
Maliit na U S na lalabas.
Palit na hindi. Talagang ito, yung mga sulit dito naman yung mabibili. Yan.
Oo.
So magkano yan? Baga na yan, oh?
one fifty po.
one fifty.
Ang pera kasi may kasaysayan eh.
Oo. one fifty pesos, isang piraso. Yan. Dito, meron din mga ganitong coins. So yan. Available din dito. Yan. Yung ganitong coins, oh. Ito.